Tara at pag-usapan natin ang pag-iyak ni Kim na dinamayan ni Angelika Panganiban dahil nagkaroon nga sila ng Kim at Pau ng pagtatalo at nawalan sila ng time sa isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang mga kaibigan natin ay siya yung malalabasan natin ng mga sama ng loob. Mas minabuti nga ni Kim na i-share ang pag-aawayan nila Paulo kila Angge at Bela. Napaiyak si Angelika Pangilinan dahil sa sobrang lungkot at natatakot siya na mawala din si Paulo kay Kim. Kaya ipinaliwanag din ni Angge na may mali si Kim, kaya kailangan tanggapin ni Kim ang sorry ni Pau para sila ay magkaayos at hindi na humaba ang gulo. Natuwa ang kanilang mga tagahanga na okay pa rin si Pau at Kim. Sabi na Tess Sulan, hindi maiwasan na yung mag-asawa o magjowa ay magkatampuhan. Sana wag lang patagalin at magkaayos agad. Huwag gumaya sa mga magkarelasyon na magkakahiwalay dahil sa mga issue na may pinalit o nagsawa na sa isa't isa. KimPau, the best couple together forever. Hanggang sa huli, marami nagmamahal at sumusuporta sa KimPau. God bless. Sabi naman ng Senid Aposilero, kung ganyan ang palaging tampuhan, walang patutunguhan yan. Yan ay simbolo ng paghihiwalay. Tigilan natin, baka maghiwalay din sila. Kung ganyan palagi ang tampuhan, mauuwi yan sa hiwalayan. Sabi naman ni Belen Equiban, oo nga Kim, huwag ka nang umiyak. Mas marami nagmamahal sa'yo. Nagpaparamdam, nararamdaman namin na iniisip mo pa rin na OA yung sa Showtime. Hindi mo kasalanan na utusan ka lang magbasa ng spell doon. Sana nga ay huwag pabayaan ni Bela at Angge si Kim kapag may problema kasi sila talaga lang yung lalapitan ni Kim at maasahan. Kaya ngayon lang naman natin chika, halina't mag-like, share and subscribe. Thank you so much.